Guys, good morning. Ang gagawin natin ngayon, magpupunla tayo ng mga gulay. Ito, maraming buto ng gulay, pupunla natin. Ito, dudurugin ko itong mga lupa para haluan ko ng magandang lupa para ilagay dito. Ito mga pinutol-putol kong lagayan. Diyan natin mga patula, diyan natin pakakapitin natin diyan. Marami akong mga gulay, guys. Ito. Sana makaani tayo ng marami. Hindi lupa na pampataba. Ihalo natin sa lupa na pampataba para sa tanim natin. Ito yung lugar na sinisigaan namin nung araw. Sinisigaan namin. Kaya ihalo ko ito sa lupa na hinakot ko para pampataba. Gulay naman itatanim natin dahil habagat eh, hindi tayo pwede pumunta ng dagat, maalon. Mamaya pag wala ng alon, punta tayo sa dagat. Tapos mamaya, sisigaan ko ito dahil mamumunga na itong avocado na to. Kasi yung kasabay niyang tinanom ko, namunga na eh. Mamumunga na ito.
Avocado. Ito naman, bayabas. Marami ng bunga. Eh, naagad eh. Yung, eh, maraming kumukuha mga bata. Yung po, dami pang hinog. Pwede na ito. Sigurado na ito. Ihahalo ko ito dito. Linisin ko muna. Durugin ko ito. Paghalo-haloin ko ito. Saka ilagay ko dito. Dito ko ilagay. Ito, pinagpuputol-putol ko. Bote ng Coke. Eh, sayang naman. Na kakalat siya dito. Kasi bawat ano, bawat bote tatanim ko dito. Tas dito. Pero palagay ko kulang tong mga pinutol kong kawayan eh. Ang dami pa naman. Tapos nito malunggay naman. Isa-isa lang. Ano bayabas? Kain tayo ng bayabas, guys. Madaming hinog. Bayabas na lang titirahin natin. Maya-maya, hapon siguro, langka. <laughs> Ayan na, ayan na. Mayroon noon gaya na uyog-uyog, wa maka-play.
Ito, oh, yung dagat, oh, ang linaw.
Ah, linaw ng dagat, oh.
Ito naman, ilog.
Ito, ilog naman. Ayan yung ano, floating, yung floating cottage.
Paspas, mang.
Uy, lain man ni hanging hanging ito kay magtagilid man. Kasi ikaw kung magtagilid.
<coughs> Si Maribaje, nasaan na?
Ako tasa na to.
<laughs> Baka hindi. <laughs> Ala. Okay. Oh, medyo malayo itong nilalakad namin. Siguro may mga 500 meters ang layo. Magkabilang magkabila. From Tubay to Punta Gracia.
Ikaw magsalita.
Ah.
Uy,
Ah. <laughs> Hi. Hi.
Shout out.
Shout out.
Ako dong.
Oh, ikaw.
Uy, tara.
Oh, hawakan mo batay mo ko.
Harap ka.
Malapit na kami dumating sa Punta Gracia. Marami kaming nasasalubong. Hi, nakabidyo tayo ha. Hi. Hi. Shout out.
Hello, boss.
Bikas. Dito siguro.
Gamay lang yun, dapat na ta.
Uyog-uyog oh. Sugat na ta.
Nay. Hello.
Na dire sa ilo sa ta.
Sada kay da. Okay ko. Oy.
Ay, Diyos ko.
Tudang uyog.
Thank you, Lord.